Okay, sharing time mga kaibigan. So kapag may naririnig kayong maugong o parang eroplano sa likod ng inyong kotse, check nyo yung mga wheel bearing nyo. Pakinggan nyo to. Yan. Partida, puno pa ng grasa yan. Pero hindi grasa ang magpapatahimik dyan, sa totoo lang. Pag yung mga bakal-bakal, may mga bakal-bakal na. Kayod na talaga yung mga bearing, mga bulitas. Wala na po. Kahit grasahan nyo yan, wala na rin epekto yun. May takip yan, ito. Nakatakip lang yan dyan. Papaluin nyo lang yan ng flat screw, tsaka martilyo, para mahubad nyo na ganyan. Tapos ito, sisikwatin nyo. Itong pinakalock niyan eh. Mali nga yung pinagpaluan eh. Dapat dito yan sa may flat na surface. Yan yung pinakalock. Yuyupiin nyo to para hindi umikot yung nut. Eh, nandun siya sa may pabilog na part eh. Mali yun. So pag tinanggal nyo to, mahuhugot nyo na yung buong hub niyan. Tapos yun na. Salpak nyo lang ulit yung bagong hub. May kasama na yung bearing. Higpit. Tapos lock. Boom. Lagay na ulit ng takip. Ayun lang mga kaibigan. Pag ganyan, inikot nyo, maingay na. Alam nyo na yan. Yung kabila, nag-uumpisa na rin. Pakita ko lang sa inyo. Dapat yan, walang katunog-tunog. Ito, mas mahina, pero sira na rin. Okay? Sharing is caring.